Tayo po'y pinalad na magkaroon ng oras na makausap at makakuha ang kanyang panig at reaksyon kaugnay sa bagong issue na bumabalot sa kanya po naman. At ang tinutukoy ko po, mga kabalitaan at kabalitaktakan, ay si Cebu City Mayor Michael Mike Rama. Mayor Rama, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ Hello Channel 23.
Sino to?
Johnny Bañez po, Mayor.
Yun, yes. Gandang umaga.
Opo, opo. Alright. Kamusta po, Mayor?
Yes.
Natanggap niyo na po ba yung sinasabing desisyon?
<laughs> Wala, wala pa. Wag naman muna, wag muna. <laughs> Wag muna.
Ha? Alright.
Wag mo nang ipadala kung pwede. Wala pa, no order received. No order received.
Alright. If ever na inyo pong matatanggap, syempre sa ayaw at sa gusto naman ninyo, sir, pararating sa inyong tanggapan na yan. Ano po ang Apo, ano po ang susunod na gagawin ninyo, Mayor Rama?
Depende, depende, depende. Today, my lawyers will conduct a press con ngayon, mga 10 o'clock. At saka ako, I will not add up any comment.
Alright.
Eh, kung anong gusto nila, gawin nila.
Alright. So if ever...
Wala naman akong kasalanan. Wala akong kasalanan. Dalawang ano, walang kasalanan. Puro walang kasalanan yan. Di ko maintindihan bakit ako.
Alright. So ibig niyo sabihin na inosente po kayo sa...
Yes, of course, of course. Kung hindi ako inosente, hindi kita kakausapin.
<laughs>
Hindi ako inosente, I will not be going around 80 barangays 3 times already.
Alright.
Pag hindi ako inosente, I will not run.
Alright.
I run because I have to tell the whole truth. Nothing but the truth, so help me God.
Alright. <laughs> Kompleto, Mayor Rama.
Yeah, of course, of course.
Anyway, I understand nag-file na po kayo ng inyong COC bilang mayor.
Yes po, yes po. Tapos na po.
Opo.
Yes po.
At ang inyong makakasama bilang bise, yung dating PBA legend na si Hontiveros. Tama po?
Yes po.
Opo.
Vice Mayor ko po, Dondon Hontiveros, yung congressman ko, Edu Rama sa South, congressman ko sa North, ABC President po, si Franklin Ong.
Opo. Opo. Aha.
Saka North and South Councilors, they all are well represented. Mayroon tayong from the lowest representation to even the LGBT. LGBT.
Opo. Alright. Nung una po kayong sinuspinde, actually nasa kalagayan gitna ng suspension, ano po ang naging mga hakbang ninyo para maging abala po kayo, Mayor Rama?
I will make a correction po.
Mm.
I am preventively suspended.
Apo.
Hindi pa nga penalty.
Mhm.
6 na buwan. Huwag na lang 3, manganak na.
Apo. Mhm.
Yan talagang totoo. Wala rin akong kasalanan. Ginawa nila akong payroll maker.
Mhm.
Ito naman pangalawa, eh mahal na mahal ko yung asawa ko.
Mhm. Mhm.
I married my wife. And two of these brother-in-laws of mine, one year 2015, the other one is year 2020. And nakakadismaya.
Mhm.
Trabaho ng personnel department, eh pinasa sa akin.
Mhm.
11,000 na pinirmahan ko po during audit. That was 2000 January.
Mhm.
Baka pag pinirma ko, walang ilaw yun eh.
Mhm.
Kasi audit yun.
Mhm.
Saka, trabaho ng HR. Doon yung papel na yan, andun yung certification ng HR.
Opo.
Ang lahat ng requirements ay kinumply. Eh, bakit ako magiging liable? Wala akong malice, wala bad faith.
Mhm.
Wala.
Mhm.
In addition pa yon, sinabihan ko na yung mga tao ko, bring the two. One should be confidential, the other one should be hired under another department na hindi ako maging signatory. Eh, alam mo nangyayari, kaya ako ngayon, nagpapasalamat pa rin ako ng Diyos.
Mhm. Mhm.
Fiesta ngayon ni St. Francis de Assisi, kahapon yung filing namin, Mystery of the Light.
Mhm.
Kaya, John, sabihin mo lang sa mga tao, babalik-balik ako sasabihin, wala akong kasalanan.
Mhm.
Wala.
Mhm. Mhm. At ano po Apo.
Gusto ko lang mabasa nila yung pleadings ng aking lawyer.
Mhm.
Dumidiretso lang sila kung mayroon man.
Mhm.
Hindi mga ako Ito na naman pangalawa. Yung isa, May 8, yung sinasabing order of suspension.
Mhm.
Natanggap ko yung dokumento ko, June 5. Ito, mabuti pa yung media, alam.
<laughs>
Mabuti pa yung kalaban, alam. Ako yung mismong subject, wala ka alam-alam.
Mhm. Mhm.
Wala akong kopya, wala.
Alright. Okay.
Kaya, kung tinatanong mo ako, what's next? Paano kung magne-next? Wala pa akong nopya.
Alright. Okay. So, meron ako isa pang tatanungin eh.
Sige, go ahead, John.
Apo, <laughs> medyo nawala ako dun sa ano.
Go ahead.
Mayor, yung sa tingin nyo, ano po ang motibo ng kung sino man pong nagsampa ng kaso sa inyo kaugnay nitong mga resultang ito?
Palagi ko yung naririnig.
Mm.
Alam mo, palagi ko yung naririnig. Eh, politika lahat to eh.
Okay.
Kahit papano.
Mhm.
Pero, you could imagine, I went already for 3 rounds, 80 barangays.
Mhm.
Palagi sinasabi nila, si Mike Rama hindi na makabalik.
Mhm.
Si Mike Rama, Jesus, para bang lahat na lang nag-suspension baka ibanta sa akin.
Mhm.
Imagine, nagyayabang pa sila, Comelec sa kanila, pera na sa kanila, administration na sa kanila. Pero ang wala sa kanila, tingin ko, Diyos.
Mhm. Apo.
Yan ako naman, eh, whatever is bibigay sa Diyos sa akin, as it was written, it shall be done.
Apo. Mm. Apo. Apo.
Sino man ako mag-stop dyan? I cannot.
Mhm.
O ano mangyayari? Mangyayari.
Apo. If ever po matuloy ang inyong tawag doon, re-election, Mayor Rama, pang ilang term niyo na po ito, kung sakali?
<laughs> Alam mo, John, itong story ko eh. Dalawang term ako mayor, kasama kami ni BBM, napikos, natikas, napikas.
Mhm. Mhm.
So I had stayed for 3 years. Panalo po ako na natalo. Okay, ganon si BBM. Panalo, natalo.
Mhm.
Ngayon, pagdating ng 2019, gusto ko man, ibang circumstances noon, yung mayor, yung vice mayor ko naging mayor, at saka ko naging vice mayor, eh namatay.
Mhm. Mhm.
Hindi, nag-ascend kami. Ako naging mayor, tapos si Dondon Hontiveros nagiging mayor, vice mayor din.
Vice Mayor. Mm.
Hanggang umabot na naman yung 2022.
Okay. Mhm.
Eh, tumakbo po ako ng mayor.
Mhm.
Panalo ako. Tinalo ko ang asawa ng mentor ko.
Mhm.
Hindi ko na i-announce kasi baka maging kalaban ko pa rin.
Apo. <clears throat> Apo.
Ito ngayon, first time po ako.
First term ulit?
Kaya nga, pag pinalis nila ako, wala pa akong punishment yung isang preventive.
<laughs> Kaya, hindi kaya yun ang dahilan, Mayor. Dahil mukhang mapapahaba na naman ang term ninyo.
Ano po?
Kung sakali.
Kaya nga eh.
<laughs>
Ayaw ko naman kasi meron pa namang ibang mga bata. They can succeed. Alam mo, first time ako, eh, penalize nila, pag penalize nila ako, first time pa rin ako ulit.
Apo. Mhm. Alright.
So, pagdating ng 2025, Kasi papahit ko naman talaga to eh.
Apo.
Kala mo hindi ko, I will fight them up to Supreme Court.
Apo. Apo. Alright.
Makinig sila kasi akala mo ang daming nangyari, na-convicted pa sila, dismissed pa sila, purport to disqualified.
Mm.
Andito pa ngayon, tumakbo pa rin.
Mhm.
Alam mo, yun ang, pero yung nangyari doon, korupsyon.
Alright. Mm.
Sa akin, pag-ibig.
Mhm. <laughs> Pag-ibig sa misis ninyo.
Sa kanila, korupsyon. Ang sa akin, pag-ibig.
Linawin niyo, Mayor Rama, ha? Pag-ibig sa misis ninyo yan, ha?
Ano ba yan? Ha?
Linawin niyo po, pag-ibig sa misis niyo yan, ha?
Yes, of course. Walang iba.
<laughs>
May, dito sa tabi ko, hindi ko pwedeng magsabi na iba. Nandito, my only wife, my only lady. Kaya nga, I would like to clarify the matter.
Alright. Apo, apo, apo.
Kasi pinokus nila yung pag-hire. Hindi na naiintindihan yung dalawang brother-in-laws ko, nandun na po.
Aha. Apo. Apo. Alright.
Dalawang mayor na pangatlo na ako ng mayor.
Mm. Okay. Mayor Rama, opo.
2015.
Opo. Mayor Rama, opo, nasa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong mensahe.
Kaya, so,
Go ahead.
sa lahat na sumasabaybay sa buhay ko sa politika, I'm 32 years in service now. Wala akong korupsyon. Wala. Walang, walang korupsyon. Wala akong pinapasok na bloodline sa City Hall since 1992.
Mhm.
Wala. Eh, ito na nangyari sa akin. Mahal na mahal ko yung asawa ko eh.
Mhm.
Kaya please, please, kung sino man, basahin na nila yung fax. Hindi na binabasa yung fax eh.
Mhm.
Diretso lang sila. Akala mo kung sino sila. Lalagay pa doon. Wala akong malis. Walang bad faith. Wala. Eh, pang-last ako nag-sign.
Mhm.
11,000 employees ng sinignan ko. Hindi yung isang papel. Hindi.
Mhm.
11,000 covered by a plantilla yan. Kaya pagdadasal ninyo ako, hindi po ako hihinto. Sabihin ko sa inyo, I will never stop to seek for the truth because the truth will set us free. Kung ako ay mag-stop, lahat kayong mag-stop, wala kayong kasalanan, eh sino na lang will make the action?
Alright.
Kung hindi ngayon, kailan?
Mhm.
Kung hindi tayo, sino? In the name of God, in the name of Señor Santo Niño, have mercy on us.
Alright.
And all the saints, pray for us.
Alright.
Daghang salamat, Mother of Perpetual Help, Birhen sa Guadalupe, pray for us.
Alright.
Magandang araw, bayan. Ito po si Attorney Michael Lopez Rama. Wala pong kasalanan. Pero ito na, hindi ako hihinto.
Alright.
Hindi, o hindi ako hihinto.
Alright.
Maraming salamat po. Good morning.
Good morning, Mayor. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Good luck po. Maraming salamat.
Walang anuman.
Alright. Thank you po.